Hello mga katsunanay, welcome to my new vlog for today's video.
Mga katsunanay.
Pauwi na po kami. At ito kasama ko na uli ang aking mga tropa pits na matagal na. <laughs>
Tropa pits na tropa pits.
Tropa pits ng tropa pits namin. At kauwi lang namin at ngayon lang ako nakauwi ng maaga kaya nakasabay ako sa kanila. Yan si ano, si James Shop. James Shop ng Eriso. <laughs> Ayan, oo, sabay namin.
Please subscribe and like and share.
Yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, <laughs> like and
Huwag na kayo magdalawang isip, magtatlong isip kayo. <laughs> Subscribe lang na subscribe.
So, please subscribe my YouTube channel para lahat ng video ko ma-notify po kayo. Up updated po kayo lahat-lahat. Ang mangyayari lang po yung i-update ko <laughs> sarili. Yung mga happy-happy lang namin dito sa company.
Happy, happy. Happy one. Kaya,
Hello kuya! Hi! Ano, vitamin guard. Ang bilis maglakad.
ang bilis makalakad. Kung tayo magte-trese, abutan din natin siya.
Oo.
<laughs>
Kung tayo mag-trese ay kanina pa tayo. Nauna na tayo sa kanya. Di ba? Ano, dito kami sa loob ng gate. O, ng Bacao Gate. Lalakad kami.
Ha?
Bakit?
Wait, yellow.
Asan na si, ano si Pre? Ay, may ano pala yun siya, sasakyan, no? Yun, no, dito yun, no.
Uy, may dapat may two hours kayo.
Yun. Ito pa ang, ang ano, no. Ito, dalaga pa yan. Yan, si Raya, dalaga. Trabaho ko rin yan. Wala pang jowa. Baka gusto mo magkakaroon. <laughs> Wala ba? Baka, bakit? Eh kung gusto mo magka-jowa, malay mo, may makagagusto sa'yo dyan. Di ba, Dino? Ah, tingnan mo si Inday, busy-busy, oh, sa phone pal niya. Ah. <laughs> Kuya, oh, yan, oh. Mga, pag ano pa. Ay, tawid na tayo!
Ina, style lang yung gilid.
Ay.
Ah. Nakaganyan ko. Tara na, pakalbo. Mainit.
Ay, nandyan ang guard. Baka mag... Oh, dito na kami sa labas. Yun, oh. Lalakad, wala masakyan, pero napaka-traffic yan, oh. Hindi ko kasama.
Yun, dami na naman pasahero.
Ang daming pasahero at walang pasakyan. Ayun, saan tayo dyan?
It's a Friday. Friday night.
Yes. Yun o. Saan tayo sasakay? Sa Nike. O, kanto lang tayo kasi gawa ng ano. Yan lang naman tayo sa kanto. Yan o. Tara. Puno naman. Napakaraming tao dun o. Yun o, baka dami. Wala masakyan po kami. Yun. Yun. Wala kami masakyan. Napaka-traffic.
Hindi nga, hindi ba hindi naman ako salit kumain. Tayo. Tayo, taon, pag ganun ko, wala ka na tayo ng pera. Bakit di kita nakikita, nakikita sa TikTok?
Ha? Ako hindi mo nakikita.
Tagal-tagal natin sa Pero si ano nakikita ko?
Sino?
Chavez. Nakarating pa tayo ng Si King Chavez.
Oo.
Nakikita ko yung isa.
Palagi siya nag-upload. Ako matagal na ako hindi nag-upload. Huling upload ko kay G R pa, no? Nag-shuttle pa tayo. Eh, ilang taon na walang shuttle. Mag-isang taon na. <laughs> Isang taon na rin ako walang upload. <laughs>
Ay, ano yun?
Wala pa. Nung nag-upload ako, kasama ko pa si kung ano pa.
Ay, hindi. One year na nga.
Mag-oh, yun.
Pero alis ka na, wala.
Oo, oh, yun. Yun lang ako nag-upload nung nakakapag-TikTok kasi ako pag panggabi.
Bago kayang
No!
Bago lang ang case. Ganda na camera eh, no?
Yeah. Face lang. Picture muna tayo.
Yun, no?
Wait. Ganito, ganito rin naman ang cellphone nito. Oro kami niyan.
Pero kayo. Kaya pala.
Oo. Kaya no? Kaya lang bago tingnan kasi iningat-ingatan namin at saka case.
Eh, ayaw maluwag. Ako, ako, eh, papataka niya. Yan. Pag marami, teka, try natin.
Para masakyan niya, no? Dito kayo, dito tayo, dito tayo. Paano lang tayo? Pero lang. Three moms na tayo.
Pero? Pero lang?
Di yata. Saan ba yan? Ay, hello kuya. Eto, saan ba to?
Grande.
Ayan.
Pero umaga, puno na tingin ko nagagawa na sila. Puro, puro ano lang, puro unggoy. Bago hanggang hanggang trese yan. Ay, katambal ako.
Trese pala yun, oh. Yun, oh. Dito na tayo sa Naic. Yan, oh, may masakyan tayo. Tejero Naic. Yan, dito na tayo sa... Dito na tayo! Ay, dito na tayo sa harap. Ay! Suma... Grabe.
Ay, baby ko.
Grabe ng traffic. Sobra. Kuya o konduktor.
Uy!
Wala na, ano, tindahan na lang talaga ang ano, no.
Alin?
Meat shop na ang ano.
Oo, oh, pero
Hmm. Kala ko tuloy-tuloy na yung pagbalik dati ng ano.
Dili, ay, dili, ba? Ano pangalan?
Hindi, hindi.
Dili na. Ay, iba na. Ay, naging palengke na ng ano yun.
Palengke na siya.
Meat shop.
Meat shop. Mga Chinese ata dyan may ari na ano. Yan, oh.
Parang frozen yun, eh.
Mga frozen. I am Grande Halo Halo. Kami sa M Grande Halo Halo. Let's go, let's go. Yan si Pre, oh. Nakape ka. <laughs> Kawawa naman si Pre. Yan, kawawa si Pre. Naka ano, oh. Yan, oh.
Namimresya to.
Oh. Ah. <laughs> Yan. Six, sixteen lang akin. Hindi ko kaya ang ano. Hindi ko kaya yung ano. One, yung twenty. Ubusin. Pero masarap. Hello.
Siyempre, siya ano ako sa twenty.
Yes. one fifty special. Oh, one forty pala. Mas. Oh, namimili na sila. Ah, kayo yung special halo-halo, yung one thirty. Yun, oh, hello. Yan yung eight. Wow, overload. Yan, overload. Ano raw? Ano raw?
Akala niya lahat sasama-samahin sa isang baso. Eh, isang flavor lang, sa isang baso.
Ako gusto ko flavor.
Hindi.
Strawberry. Ako ano? Ako sixteen.
Kaya.
Special halo halo. Mais con yelo. Strawberry, melon, mango.
Ilan nyo?
Ano raw?
Ano yan? May av- available yung avocado niya?
Meron sa'yo.
Yan yung sa akin.
Strawberry.
Akin ganito.
Ano lang?
sixteen
Ako strawberry sixteen.
Avocado.
Ako strawberry sixteen.
Sabay-sabay ko na din naman.
Okay. Oh, ano?
Eh, sige, try.
Yan, yan, hi.
Wow, ah, dalawang mango, dalawang avocado, dalawang
Wow.
Siyempre. Teka lang, picture pa natin.
Saglit.
Oo na siya, pagtulungan yung tatlo.
Reflex natin. Yan ah. Parang ice cream na lang ang pipicture natin. Kakain din.
Pwede na, pwede na.
Sinong mag-mango?
Si, si Chona yan, siya kasi.
Rachel. Si Rachel. Si Pari.
Ay, parang pare-parehas lang pala, no?
Yes.
Right to right to.
Ito, kainan na.
Wala bang ano, burger? Walang burger. Walang burger, walang pizza.
Mayroon sila. Order daw kayo.
Saan tayo tutulak?
Magkakameron.
Order ka, James.
Hindi, kanya-kanya.
<laughs>
Sarap ng vanilla.
Wow.
Hindi, hindi tayo
Ah, vanilla.
Hmm?
No, wala mamaya.
Ah, sarap ng avocado. Tikman mo tayo.
Ito, sige, try mo. May lasa.
Sarap yung malalaki.
Ay, masarap vanilla ice cream.
Wow.
Ala, ano lang, walang, walang itutulak.
Mm. Sarap.
Parang fifteen ounce din.
Mm-mm. Yan. Yan o, kami lang.
Gandahan yung pagkain, ha?
Hindi, laka, lakasan ko nga eh.
Matapon ng cheese, sayang.
Yan o. Masarap.
Hindi ko napansin yung avocado. Paborito ko pa naman Ang mukha din.
Ano ba tayo?
Mm.
Ah.
Kasi cheese na kasi nilalagay sa ibabaw, no?
Kala ko lahat ng flavor kasama sa isang ano eh.
Akala ko nga. Matindi nyo talaga. Bakit ba?
Nagtanong naman kami. Ah, lahat ng flavor kasali ba?
Ano?
<laughs> Galing sa isang baso.
Halo-halo. Ay.
Di raw pwede.
Ba't hindi ito mamalim, ano, mamalimos? Te, five hundred lang po. Dinaig pa yung pulubi doon sa ano, pang Starbucks lang, no? Kuya, pang Starbucks lang.
Ano ulit ang Starbucks? Sarap din.
Masarap talaga.
Bukas sa Jollibee tayo.
Kayong dalawa na lang.
Yaman mo, pre. Yaman mo.
Hmm, ano pa din?
Dahil parang di natin sila nanghihingi pa. As Ning, no?
Kuya, ako maaga bukas.
Uwi din ako, maglalaba kami.
Sana ako makauwi ng maaga.
Parehas tayo maglalaba bukas. Laba day ako bukas. Miyerkules, Sabado laba.
Kaya nilulubos-lubos ko ng gala ko kasi next week.
Hmm? Sarap.
Nagpamahal dito yung ice cream at saka yung flavor yung yellow.
Sa mga gala next week.
Hindi pa nakahalo. Hindi pa nakahalo. <laughs> Kinakain na na.
Hindi ko sabi lagyan na yun.
Pauna na tayo maubos. Ano umubo?
Huh?
Umubo. Umubo? Umubo. Umubo?
Kayong mga naka, ano, sixty na maglalaban. <laughs>
Oo, tayo maglalaban. Si Rian talo.
Talo talaga ako.
Baka akala nyo, tayo nyo kalahati.
Tapon na ayan, oh.
Sa atin, puno pa. Kanya, hindi.
<laughs> Ito na yan, itatakbo natin. <laughs> Tawagan na.
Parang ako pala maiiwan.
Ano, tutulungan ka namin, Terea? Ano yan?
Parang ako pala maiiwan kung sakali matakbuhan, no?
Ano ba yung inyo?
Ano, pag tumakbo ka, kasama yan.
Ah, kay ano pala, kay Ate Ella na pala yung malaki, kay Rio. Akala ko lahat kayo malaki.
Kasama yung yelo, kasama yung kutsara.
Kaya yung kay Tio Ono.
Wala, hindi, okay na eh. Dito na lang.
Ah, din sixteen.
Pati na di presa.
Ang baso ba? Ito ba kutsara, hindi kasama sa pag-uwi. Masarap na pag nahalo na eh.
Pwede mo dalhin.
Ah. Hindi ako, hindi ako pigilan.
Hmm?
Hindi mo na may pigilan kasi kutsara kasama.
Ay, kutsara. Bawal.
Masarap na pag nahalo na.
Babayaran mo siya.
Dapat may iba sila tinda pizza, ano? Mga ganun pizza. Mm.
Mag-alala, tutulungan ka namin.
Bilisan mo, wala na to.
Papatay mo na nga yan, Day.
Bumabotog na ako maigi.
Ano ba? Patay na? Oh? Patay mo nga yan. Di ako nakakakain. Kami ang winner. Nanalo kami.
Tama eh, pag ganun-ganun pa dalawa.
<laughs> Ito ang pinaka-last uh, uh, first siya magbabayad.
First place. First place.
<laughs>
Hindi nakaubos.
Kasi siya ang nakakauna maubos. Tsaka malaki pa siya magbabayad ka. Siya ang sponsor namin.
Ay, parang naglalaban ng dalawa eh.
Pag nagkaroon ako makabad ng ano, tubig, panalo.
Naglalaban si Pre at saka si ano.
Yan. Panalo niya pero ililibre niya pa kami.
Panalo ko.
Di.
Di wala din.
Abonado pa siya. <laughs> Abonado pa ka. Yan o.
Nanalo ka pero ikaw magbabayad ng mga kinain.
<laughs>
Ah, panalo.
Kaya ka pinanalo eh kasi ikaw magbabayad.
Lamig, nilamig na tuloy ako.
Ako eh,
Eh, nakatapat ka sa aircon, tapos nakatapat ka sa electric pan, tapos ang lamig-lamig na kamay mo. Nginig nga, nginig nga din ako eh.
Giniginaw na ako. <coughs> Nakamo ako guys. Sa dami na ba, sa dami ba naman ng kinain namin, oh, grabe, ang dami, punong-puno, overload.
May ice cream pa doon. Ayun na lang to.
At dito lang ito makikita sa El Grande.
Inumin mo na, tiyan siya ano.
El Grande ba ito?
Ah.
Ah, sabi niya.
Sa may Omboy Cam. Sarap.
Ano?
Overload, halo-halo.
Ano tayo dito? Pinromote and Grande Ice.
Tatakbo na ako, lalagay ko sa bulsa ng motor ko.
Halo-halo.
<laughs> Eh, sponsor.
Inumin mo.
<laughs>
<laughs> Patay tayo.
Uh, bakit?
Sa akin yung dalawa.
Ay, naalala.
Mm.
Mamaya na lang, sabay-sabay.
Large pa rin? Oh, twenty ounce pa rin? Oh, wow.
Hati silang dalawa eh. Hindi ko na kayang pag-isahin silang dalawa.
Sabi ko, ano mo, haluan mo.
Maghati na lang sila.
Mm.
Tikman ko kung gaano ang ano lasa ng
Oy, James.
One fifty. One fifty.
<laughs>
Ang gagawin, di ba hindi nila kakainin dyan? Sa bowl yung mangkok. Huwag na lang mo pa, halos puno pa yung isang mangkok.
No? Ganun.
Oo. Natutuloy lang to.
Yan o, nag-uwi pa siya ng ano.
Take out.
Napakalaki.
Winner.
Siya ang winner. May siya ang nanalo, kaya may prize siya.
Natin.
<clears throat> Kaya may prize siya.
Kutsara. Oo nga naman. Ibalat natin doon.
Lagay mo dito.
Bigyan mo ako idea.
Palitan mo.
Palitan daw yung kutsara.
Palitan daw niya ang kutsara.
May pangalan ba to?
Kala ko naman, nakita ko yung
Wala.
Imagine mo, ganyan lang ang kutsara. No? Tapos bilis ko pa rin kumain.
Nilunok mo ng linunok ang yelo eh.
Yung yelo, nilunod lang.
Ikaw ba yung pinakamalaki mo?
Eh, malaki naman din ang katawan ko. <laughs>
Nakikita rin naman dito, oh. Ay. Nakikita naman, oh, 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 oh.
Kami nalamig din ako na ito.
Oo, kaya nauna kasi...
It's moving.
Sabi nga ba, baka rin baka kayo.
Kaya, lagi siyang winner sa kainan. Ako second. Second ako lagi. Sino ang kulilat?
Iinumin natin.
Kulilat ito. Yan ang kulilat. Yan mga yan dyan, kulilat. <laughs> Yan din ang magba- Pag kulilat kasi namin, sila nagbabayad. <laughs> Kaya paunahan sila. <laughs> Ah, pa- oh, sa inong kulilat siya magbabayad. Pag wala, maghugas na lang ng ano, mga baso. <laughs>
Wala na tatapon. <laughs>
Baso gasan mo. <laughs> Oh, nauna.
Kutsara lang.
Ay, yun na, humahabol si Rhea. Humahabol. <laughs>
Kaya kaya, meron ka.
Humahabol si Rhea kay... Ah, si Rhea talo. Siya na magbabayad. <laughs>
Kuha na.
Kaya, uwi tayo.
Tara. Salamat, Rhea.
Sabihin niya, pasalamat kayo sa Rhea kasi si Rhea eh, mahinhin kumain.
Ay, papasalamat kayo kay Rhea.
<laughs>
Papasalamat po kayo. Oy, magpasalamat kayo kay Rhea. Siya, sponsor.
Talaga, bago na.
Salamat, Rhea!
<clears throat> Salamat sa sponsor.
Kami, nilamig ako.
Huwag niyo na ako niya susunod dito. <laughs> Ano?
<laughs> Are. <laughs>
Nilamig tuloy ako. Dahil kaya, lamig lang eh, no?
Halata, halata ka nga nilalamig din naman yung bayan.
Bayad kami ng bayad. Kanya-kanyang bayad.
Mas malupit yun.
Sabi ko, alam, ay kulang pala yung...
Akala ko ba wala kang pera?
Sana all, no?
Sana all.
May kulay blue pa.
Ay, oo.
Ako, yun na lang yun, violet na lang.
Eh, daw sabi ni James, wala daw siyang pera, pero malilibre siya mamaya paglabas namin ng hamburger.
Kahit ano.
Yes!
Oo. Oh, yes.
Hamburger.
Hamburger ni James.
Okay, budget ko ba yun?
Mukha mo eh, masahod na.
Magbabayad, magbabayad pa ako ng utang.
Jollibee tayo bukas, diba?
Tapos na, ang bayaran mo ng utang.
Iisa na lang po, ma'am. Hindi, kasi kulang ko ang pera ko eh. Dalawang one.
Hindi, bilangin mo na lang.
Dalawang twenty ounce, tsaka isang sixteen ounce yung akin.
Lamig.
Bali, four thirty.
Hello, yan o, nagbabayad na sila.
Ano yung sa'yo, ma'am? Um, sixteen ounce, yung one thirty. Tsaka yung dalawang one fifty.
<coughs> Tayuan na.
Ang kalamig naman talaga.
Tayuan na kasi nilalamig na, katapos kumain. <laughs>
Parang sisipon. Ay, parang matutuloy na yung ano mo.
Pera los, uh, pera ano? Pera los. <laughs>
Matutuloy ang pertusis.
Pera lostosis, ano yun?
Pera tusis. Pera tusis.
Pera tumago.
<laughs> Peratosis. <laughs>
Yung saan yung isang tons kong pera tusis, matutuloy yan. Wala nang pera.
sixteen ounce.
Ah. Buti ka, may dala ko ng pera.
Lamig.
Dali na naman ako. May biyahe pa.
Ay, lamig. Nilalamig ako doon.
Angkas pa ako sa likod din, galigpig na kami.
Ay, Diyos ko.
Dalawang sixteen ounce.
Ay, si Elson, no?
Sino?
Hindi ka sabay sigat.
Ay, sundo ata si Katkat.
Ah, bayad. Lamig ah.
Tara na. Lamig, tara.